So yun, what's up, what's up mga katropa? Ito po sa aking channel. Magandang araw po sa inyong lahat. Happy New Year po. Kamusta po kayo? Sana po yung nasa mabuti kayong kalagayan. Ngayong araw guys, bali mag-i-island hopping po kami kasama po yung mga tropa, mga anak po nila, mga asawa. Pupunta po kami ng BARACUDA Lake. Salamat, salamat pala guys sa inyong suporta at wala pong sawang nanonood ng aming video. Maraming maraming salamat po. Sana guys, subaybayan yung aming video. Let's go! Ito guys, yung aming bangkang sinakyan guys, sa napakalaki nito guys. Pang ano to, pang 30 pack yata to, no? Pang 30 pack to, pang 30 pack. Bali pang 30 pack to guys, napakalaki, pang expedition siya. Yan o. Bali ito yung kanyang pinaka second floor. Shoutout po sa may-ari ng bangka, ay Rami. Ito yung aming sinakyan. Ito guys, sa second floor.
Yeah. Guys, bali dito po kami sa may BARACUDA Lake. Yun guys, oh, nakita nyo guys, oh. Yan. Yun guys yung hagdanan pataas. Yan, oh. Yan. Ito po yung ano sa labas. Sa may ano po, paradahan ng mga bangka. Wow, ganda. Siyabol.
Hello, okay ka lang? Guys, papasok tayo ng loob ng Barracuda. Ano? Baragatik mo na.
Yung ano, oh, nagabangga.
Wala. Sige na, sige na, ako na.
Yung ano mo? Ay, magsabit ka yan sa amin, mag-vlog ka.
Guys, ang ganda guys. Sabi. Yun, ganda.
Bay, may butiti dito, bay.
Wow.
Maliit yung ano mo.
Guys, daming tao. Ay, sorry. Naliligo.
Video mo, video mo.
Lagay mo rin nga akin. Dito ka. Ito yung ano yung
Grabe na.
Bisa na.
Grabe na. Hello!
Hello vlog!
Hello vlog!
Hi vlog! Hi vlog!
Man kami!
Boss, hanggang sa paglagpak ha.
Yo, yan. Nagtumbling nga sa ano yan eh.
Hindi magtumbling, huwag magtumbling. Hindi. Huwag magtumbling.
Ay, ilang ikutan ni?
Isa lang.
Isa lang.
Ako, marunong
Huwag walang tumbling.
Sige, mamaw na ka, tatamblingan ko.
Yawa.
Hindi na ano.
Ang tumbling. Sige.
Hindi kaya siga. Ika, ang arabal hindi kay baya. Ika, ikaw.
Parang mas maganda. Duha lang maganda ano.
Ayun guys, bali kami po'y mag-uwi na. Wala nang katao-tao. Sagad lahat to. Ayun guys, may panibagong dating sila. May panibagong dating guys. Kami guys ay uuwi na. Hindi na ako guys naligo ko. Lamig.
Okay guys, bali kararating lang po namin. Hindi po'y papapauwi na. Guys, yung aming bangkang sinakyan.
Nara, tawad na lang ka na ko. Hello, vlog. Hello, vlog.
Uy, uuwi na. Okay, thank you. Christmas. Happy New Year.
Oo, sige.
New Year po.
Ingat po kaya.
Uy, mag-aabang ng masasakyan. Tayo nalimutan?
Wala dito.
Ayun guys, bali karating lang po namin guys. Ito, naglalakad kami. Mga kasama lang po namin na uwi na rin po sa kanilang mga tahanan. Kasi yung motor ko kayo na guys, hindi ko sa loob eh. Kasi walang tayo mapaparkingan sa ano, sa palengke. Ayun. Salamat, salamat guys pala guys sa panood ng aming video. Sana po ay nag-enjoy kayo. Salamat po sa inyong suporta. At wala pong sawang nanonood ng aming video. Happy New Year po sa lahat. Bye bye guys.